Ang ating aralin ay nakapaloob sa pinakamahalagang kasanayan sa pagkatuto na natutukoy ang iba't ibang gampanin ng mamamayang Pilipino upang makatulong sa pambansang kaunlaran. At para naman sa ating layunin sa ikatlong araw, nakapagsasagawa ng isang pagpaplano kung paano makapag-ambag bilang mamamayan sa pag-unlad ng bansa. Maunlad na lipunan, maunlad na ekonomiya. Kamusta mga mag-aaral? Ako muli si Binibining Oquendo, ang inyong guro para sa Araling Panlipunan Economics. Handa na ba kayo para sa panibago nating talakayan? Kung handa na, simulan na natin! Sa nakaraang aralin ay ating tinalakay ang ilan sa mga estratehiya na maaari nating gawin upang makatulong sa pambansang kaunlaran. Ngayon ay ating alamin, ano-ano nga ba ang iba pang mga salik na kailangan nating linangin na maaaring makatulong sa pagkamit ng pambansang kaunlaran? Tunay na malaki ang maitutulong ng likas na yaman sa pagsulong ng ating ekonomiya, lalong-lalo na sa mga yamang lupa, yamang tubig, yamang gubat, At yamang mineral. Marapat na alagaan at pagyamanin pa natin ito. Maging parte tayo ng solusyon sa bawat sakuna na nagaganap sa ating kalikasan. Tunay na yaman ng bansa ang ating mga manggagawang Pilipino. Ang lakas paggawa ay isa sa mahalagang salik na tinitingnan sa pagsulong ng ating ekonomiya. Mas maraming output ang nalilikha sa isang bansa kung mas maalam at mas may kakayahan ang mga manggagawa nito. Ating paunlarin ang ating mga sarili sa kaalaman at kasanayan upang makatulong sa mabilis na pag-unlad ng ating bansa. Ang sumunod na salik naman ay ang kapital. Ito ay lubhang napakahalaga sa paglago ng ekonomiya ng isang bansa. Sa tulong ng mga kapital o mga kagamitan na gawa ng tao, ito ay nakadadagdag sa paglikha ng mga panibagong kalakal. Gayon din naman sa mga makabagong teknolohiya at inobasyon. Ang salik na ito ay mahalaga din dahil nagagamit ng mas maayos ang mga pinagkukunang yaman upang mas maparami pa ang malilikhang produkto at serbisyo. Matapos nating talakayin ang mga salik na dapat linangin para sa pambansang kaunlaran, ngayon ay ating alamin, ano nga ba ang mga tungkulin natin para sa pag-unlad ng bansa? Una, suportahan natin ang ating pamahalaan. Pangalawa, sundin at igalang natin ang batas. Pangatlo, alagaan at mahalin natin ang ating kapaligiran. Pang-apat, tumulong sa pagpuksa sa korupsyon at katiwalian sa pamahalaan. Panglima, maging produktibo. Linangin at gamitin ang sariling kakayahan at talento sa mga makabuluhang bagay. Pang-anim, tangkilikin ang mga produktong gawa ng mga Pilipino.
At ang panghuli, magtipid ng enerhiya. Iyong tandaan, ang pag-unlad ay isang multidimensional na prosesong kinapalolooban ng malaking pagbabago sa estruktura ng lipunan, gawin ng mga tao at mga pambansang institusyon, gayon din ang pagpapabilis ng pagsulong ng ekonomiya, pagbawas sa hindi pagkakapantay-pantay at pag-alis ng kahirapan. Ang mga tao at ang kanilang kakayahan ang dapat na pinakapangunahing pamantayan sa pagsukat ng pag-unlad ng isang bansa, hindi lamang ang pagsulong ng ekonomiya nito. Marami ka bang naunawaan sa ating tinalakay na aralin? Mahusay! Ngayon ay handa ka na para sagutin ang mga gawaing nakapaloob sa inyong mga module. Narito ang ilan sa mga babasahin upang makatulong sa iyo bilang karagdagang impormasyon. Alam kong kayang-kaya mo yan! Muli, ako si Binibining Oquendo, ang inyong guro para sa Araling Panlipunan Economics.